Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Uh, maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas ang ilang mga sandali, nakita nila sina Buno at Kimba na sa mga pagkakataon din na iyon, hinahabol na din pala ng mga nilalang. Kaya napilitan sina BOTYOK na magpatuloy sa pagpapatakbo ng kanilang sinasakyan na karwahe at iwan pansamantala ang dalawang mga kasama. Wika nitong si BOTYOK doon sa kanyang mga kasamahan. Kailangan muna natin na makalayo sa mga ito. Babalikan na lamang natin sina Buno. Ngunit tumutol ang dalawang mga batang paslit sa sinasabi nitong si BOTYOK. Ayaw ng mga ito na iwan ang kanilang Kuya Buno. Nais ng mga bata na kalabanin na ang lahat ng mga sumusunod sa kanila na mga nilalang. Kaya agad na hinawakan nitong si BOTYOK ang dalawa at wikang muli nito. Malakas sina Buno at Kimba, Akiko, Abo. Hindi sila ganon kadaling mahuli at matalo. Iwasan muna natin na magkaroon ng labanan. Napakarami ng mga nilalang na ito at baka may mga magsidatingan pa. Mas malalagay tayo sa alanganin. Magtiwala kayo. Natahimik ang dalawang mga batang paslit nang makita ng mga ito ang kakaibang talim ng mga titig nitong si BOTYOK. Unang beses na nakita ng dalawa na ganon kaseryoso na na nakipag-usap sa kanila ang kanilang Kuya BOTYOK. Pagkatapos, agad nang lumayo na sila doon sa lugar. Inutusan ni BOTYOK itong si Tata Bugoy na hanggat maaari lumayo ang mga ito sa mga nilalang na iyon.
Makalipas ang ilang mga minuto, napunta ang kanilang sinasakyan doon sa malawak na pangpang at nagpasyang doon na muna magkubli ang mga ito. Nagkubli ang kanilang grupo doon sa mga batuhan. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sinisigurado na ng mga ito na wala ng mga nilalang pa sa bahaging iyon. Pagkatapos, kinausap ni Botyok itong si Tata Bugoy at wika nito sa matanda. Tata Bugoy, kayo na muna ang bahala sa dalawang mga bata. Huwag kayong mag-alala. Kaya kayong protektahan ng dalawang iyan. Nakita niyo naman kung gaano kabagsik sa pakikipaglaban ang dalawang kambal. Babalikan lamang namin ni Nonoy ang kinaroroonan nila ni Kimba at Buno. Magtago kayong mabuti hanggat maaari. Umiwas muna kayo kapag may mga masisipat kayong mga kalaban. Agad din na kinausap ni Botyok ang dalawang kambal at pinaalalahanan ang mga ito sa mga dapat nilang gagawin at sundin nila ang bawat sasabihin ni Tata Bugoy. Pagkatapos agad nang umalis na ang dalawa at tumakbo ang mga ito doon sa kagubatan pabalik doon sa kanilang kinaroroonan kanina. Habang sina Buno, nagawa nilang makapagtago doon sa mas malalaking batuhan, nasisipat pa rin nila ang mga umaaligid na mga nilalang sa kanilang kinaroroonan. Halo-halo na ang kanilang mga nakikitang mga nilalang doon sa paligid. May mga taong bato na napakalaki ng mga katawan. May mga hitsurang babae, ngunit hindi naman nila nasilayan ang mga pagmumukha ng mga ito. May mahahaba lamang na mga buhok ang mga ito at nakatawag pansin din ang kanilang mga matutulis na mga kuko. Mas mabilis din kung kumilos ang mga ito kumpara doon sa iba pang mga nilalang. May nakikita din silang mga maliliit na mga nilalang na napakabilis na naglulundagan. Purong kulay itim ang kanilang mga balat at ang mga taong kahoy na nagkakaroon ng mga paa at mga kamay at may dalang parang baging na latigo. Wikang tanong nitong si Buno. Kuya Kimba, hayaan na lamang ba natin ang mga iyan? Paano tayo makakahabol doon kina Kuya Botyok kung patuloy tayong magtatago? Sagot naman itong si Kimba. Sa ngayon, Buno, mas mabuting hayaan na muna natin ang mga ito. Nakakatiyak akong nagtatago lamang din ang grupo nila ni Botyok. Hindi tayo iiwan ng mga iyon. Maaaring naghanap lamang ang mga iyon ng magandang pagkakataon para tayo ay balikan.
Napatango lamang itong si Buno nang mapagtanto na tama ang mga sinasabi ng kanyang Kuya Kimba. Mariin na lamang na nagtatago ang mga ito at minatyagan ang galawan ng mga nilalang na umaaligid sa kanila. Ngunit hindi din nagtagal ang kanilang pagtatago dahil naamoy sila ng mga maitim na mga nilalang na sa mga sandaling iyon nagsisimulang pumasok na din doon sa kanilang pinagtataguan. Kaya ang iba pang mga nilalang tulad ng mga babaeng dyablo na mayroong mahahabang mga buhok, agad na sumunod na din ang mga ito sa pagpasok doon sa mga batuhan na pinagtataguan nila. Sumunod ang mga ito doon sa mga maliliit na mga nilalang na papunta na sa kanilang pinagtataguan. Nang makita nila ang mga pangyayaring iyon, napamura na lamang itong si Kimba. Pabulong na wika nito kay Buno. Animal talaga ng mga nilalang na ito, Buno. Hindi talaga tayo hahayaan. Susundan at susundan pa rin tayo ng mga ito. Wala na tayong magagawa pa. Kung makikita na ng mga ito ang ating pinagtataguan, kalabanin na natin ang lahat ng mga ito ng paatras. Hindi maaring kalabanin natin ang mga ito ng harap-harapan, Buno. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito na magsidatingan. Hindi pa natin kabisado ang kagubatan na nandirito. Ngunit kakatapos pa lamang ng sinasabing iyon nitong si Kimba, agad nilang nasipat ang apat na mga maliliit na mga nilalang ang biglang naglulundagan papunta sa kanila. Agad na umikot itong si Kimba, sabay ng pagbaril doon sa mga ito. Agad na tinamaan ni Kimba ang dalawa doon sa mga ito sa kanilang mga ulo na nagiging dahilan para matumba ang mga ito at agaran na mamatay. Samantalang ang dalawa naman sa mga ito, bago pa sila maabot, agad na kumilos na din itong si Buno na agad na sinalubong ang mga ito ng mga pagsapak. Dalawang sapak ang pinakawalan ni Buno na tig-iisa ang dalawang mga nilalang. Sa ulo ang tama ng mga ito na agaran na ikinamatay din ng mga ito. Mas malaki lamang ng kaunti ang mga ito doon sa mga nilalang na mga tiyanak. Ngunit mas manipis din ang kanilang pangangatawan. Naramdaman nilang bukod sa mabilis na kumilos ang mga nilalang na ito, malakas din ang kanilang mga pangangatawan. Ngunit sa tingin ng dalawa, hindi ganon katibay ang kanilang mga katawan na nagawa nilang mapabagsak agad sa isang tira lamang. Agad na umalis na ang mga ito doon sa mga batuhan. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa ginamit nitong si Buno ang kanyang kakayahan sa mga kawayan. Nais muna ng bata na matyagan ang kalakasan ng mga ito at ang kanilang kahinaan. Mabilis na tumakbo ang dalawa doon sa mga batuhan.
papalabas habang nakasunod pa rin sa kanila ang mga nilalang. Nang makalabas na ang mga ito, patuloy silang sinusundan ng mga nilalang na iyon at sa labasan ng batuhan nakaabang na pala doon ang apat na mga taong parang mga bato ang mga katawan. Samantalang doon sa itaas ng batuhan nandoon ang mga lamang lupa na katawang puno at may hawak na mga latigo. Walang pag-alinlangan na umatake agad ang mga ito sa kanila. Maagap naman na lumundag ang dalawa pababa sa damuhan para makaiwas sa mga ginagawang pag-atake ng kanilang mga kalaban. Ngunit habang umaatras ang mga ito, panay ang ginawang pagbaril nitong si Kimba sa mga ito. Tinamaan niya ang ilan sa mga lamang lupa at mga taong bato, pati na ang mga maliliit na mga nilalang. Ngunit sadyang napakabilis at napakaliksi ng mga babaeng dyablo na kayang iwasan ang ginawang mga pagbaril ng sundalong sniper. Namamatay agad ang mga maliliit na mga nilalang sa isang tama lamang. Agad na tumimbuwang ang mga ito. Samantalang ang mga lamang lupa naman kinakailangan pa na tatlo pa itaas ang mga pagtama bago mapatay ang mga iyon nitong si Kimba. Samantalang ang mga taong bato naman, parang walang pakialam ang mga ito sa mga bala nitong si Kimba. Hindi man lamang iniinda ng mga ito ang mga tumamang bala sa kanilang mga katawan. Napamura muli itong si Kimba nang makita iyon at wika nito kay Buno. Mukhang kakaibang tibay na naman ng mga katawan ang mga batong iyan, Buno. Kailangan natin na makalayo sa mga ito at makahanap ng mapagtataguan. Makalipas ang ilang mga minuto, nakalayo naman ang mga ito galing doon sa mga humahabol sa kanila. Ngunit hindi lahat naiwanan ng dalawa dahil napakabilis ng mga babaeng dyablo na nasasabayan ang kanilang bilis sa pagtakbo. Nag-uusal na itong si Buno para gamitin ang kanyang mga kakayahan sa mga kawayan. Matapos ang kanyang mga iniusal, hawak na nitong si Buno ang dalawang putol ng kawayan sa magkabilang mga kamay at pagkatapos itinapon niya ito sa ere ng sabay. Umigpaw na din sa ere itong si Buno at sa pagsambit nito ng mga banyagang salita, naghihiwalay sa maliliit na parte ang mga kawayan na mayroong mga matutulis ang dulo. Matapos iyon, agad na kinuha isa-isa ni Buno ang mga ito at ibinato doon sa mga nilalang na humahabol sa kanila.
Napakabilis na ng ginawang iyon nitong si Buno. Ngunit nagawa pa rin ng mga nilalang na maiwasan ang mga iyon, maliban doon sa isa na tumarak ang matulis na kawayan nitong si Buno sa liig nito na nagiging dahilan para bumagsak ito sa lupa at agad na umuusok ang katawan. Pagkatapos naagnas agad ang katawan nito na naglaho sa loob lamang ng ilang mga segundo. Wika naman nitong si Buno nang makahabol na ito kay Kimba. Mukhang hindi lamang din bilis sa pagtakbo ang kaya ng mga diablong ito, Kuya Kimba. Kaya din nilang maiwasan ang aking mabilisang mga pag-atake. Ngunit tingnan ko kapag sa malapitan kung makakaiwas pa ba ang mga ito. Dahil sa narinig, tanong agad nitong si Kimba kay Buno. Ano ang ibig mong sabihin, Buno? Harapin na ba natin ang lahat ng mga iyan? Oo, Kuya Kimba. Mukhang malayo na ang mga iyan doon sa kanilang mga kasamahan. Hindi tayo makapagtago dahil sa mga babaeng diablong iyan dahil kaya tayong sundan kahit na ano pang bilis ang ating gagawin. Sinang-ayon na naman ito nitong si Kimba. Agad na humanda ang dalawa at nagkasundo na pagdating doon sa unahan, aabangan nila ang mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, agad nang naghiwalay ng landas ang mga ito. Agad na nagtago itong si Buno doon sa malaking puno ng kahoy. Samantalang mabilis naman na umakyat itong si Kimba papunta doon sa itaas na bahagi ng isang puno na mayroong medyo maraming mga dahon. Segundo din lamang ang mga lumipas nang makarating na ang mga ito at agad na umatake na itong si Buno. Gamit ngayon ng bata ang kanyang mga kakayahan sa mga kawayan, agad na ibinato niya doon sa mga nilalang ang mga matutulis na mga kawayan na nagiging dahilan para mapalundag ang mga dyablo para makaiwas sa mga ibinabatong kawayan nitong si Buno. Nakaiwas naman agad ang mga iyon, ngunit patibong lamang iyon ng bata dahil ang kanyang iba pang mga matutulis na mga kawayan pinadaan ito ng bata sa ilalim ng lupa at mabilis na sumulpot ito doon sa paanan ng mga dyablo na nagiging sanhi ng pagkatarak ng iba sa mga ito. Agaran na napapasigaw ang mga tinamaan ng may titinis na boses. Nangingisay ang mga ito doon sa lupa at agad na naaagnas ang kanilang mga katawan. Nagkagulo na ang mga nilalang na iyon na nagiging sanhi para mapapatamaan ang mga ito nitong si Kimba galing naman doon sa itaas ng puno.
Dalawa agad ang napapatumba nitong si Kimba na agaran na namamatay ang mga ito. Ngunit nahulaan na ng mga nilalang ang kanilang gagawin sa mga sumunod na mga pag-atake. Kaya sa mga sumunod na pag-atake ng dalawa, naiwasan na naman ito ng mga dyablo at ubod ng bilis na gumanti ng mga pag-atake ang mga ito sa kanila. Marami man na napapatay ang dalawa sa kanilang unang pag-atake, ngunit marami pa rin ang mga natitira doon sa kanilang kinaroroonan. Agad na lumundag ang mga ito ng ubod ng bilis papunta kay Bono at agad na inatake ang bata. Napakabilis din ng kilos ng mga ito na sa unang mga pag-atake ng mga nilalang na dyablo, napapatras agad itong si Bono. Samantalang mabilis naman na umigpaw din ang iba pang mga nilalang papaakyat doon sa itaas na bahagi ng puno kung saan doon naman nagtatago itong si Kimba. Sa bilis ng mga nilalang, bago pa muling mabaril ng sniper ang mga ito, naabot na siya ng mga dyablong nilalang at pinagtutulungan na atakihin at kalmutin itong si Kimba. Walang nagawa ang sundalong sniper kundi lumundag pababa. At habang ginawa iyon ng sundalo, pumihit ito at nagpaputok. Sapul ang isang sumunod agad sa kanya. Tinamaan ito ni Kimba sa dibdib at ulo na nagiging sanhi sa agaran nitong pagkamatay. Ngunit nang balak niyang barilin pa ang dalawang nakasunod sa kanya, gulat na gulat na lamang itong si Kimba nang mahawakan ang kanyang baril ng mga nilalang habang inundayan agad siya ng mga pagkalmot. Naiwasan niya ang ilan doon sa mga pagkalmot, ngunit tinamaan din siya sa kanyang dibdib at mukha. Gayon paman, hindi pa rin binitiwan nitong si Kimba ang hawak niyang armas na mabilis na binago niya sa pamamagitan ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Pagbagsak ng mga ito sa lupa, agad na gumulong itong si Kimba sabay ng pagpapaputok sa kanyang baril na gamit na ngayon ang ikalawang anyo. Parang sumabog ang dalawang nilalang nang tamaan ang mga ito ni Kimba at agaran na namamatay ang mga ito. Samantalang itong si Bono, gamit ang kanyang bilis at lakas, nakipagsabayan ito doon sa mga nilalang na dyablo. Ginamit din niya ang kanyang mga kawayan para sanggain at maiwasan ang sunod-sunod na mga pagkalmot ng mga nilalang. Maagap naman na tumulong itong si Kimba kay Bono. Nababahala kasi ang sundalong sniper dahil nakita niya doon sa unahan ang paparating pa na mga kalaban. Ang grupong iyon ang sumusunod sa kanila kanina at patuloy pa rin silang sinusundan. Kailangan nilang mapatay agad ang mga dyablong kumukuyog sa kanila ngayon. Agad na tinulungan ni Kimba itong si Bono at inaabisuhan ito tungkol sa mga paparating na mga kalaban.
Napamura na lamang itong si Buno at wika nito kay Kimba. Kailan ba tayo titigilan ng mga ito, Kuya Kimba? Tara na, kailangan na natin na lumayo sa mga ito. Hindi natin agad mapapatay ang mga ito ng sabay-sabay ng ganon kadali. Ngunit matapos lamang ang mga sinasabing iyon nitong si Buno, biglang may nakita silang napakabilis na naglulundagan doon sa kanilang kinaroroonan. Sa bilis ng mga ito, hindi klaro nila ang mga hitsura ng mga bagong dating na mga nilalang. Agad na inatake ng mga ito ang mga dyablo na mga kalaban nila. Bukod sa mabibilis ang mga ito, magaling din ang grupong iyon sa pakikipaglaban. Gamit ang kanilang mga matatalas na mga armas na gawa sa mga bato, napapatay nila agad ang mga nilalang. Ngunit ang isa sa mga ito, maagap na lumapit sa kanila. Ngayon, klaro na nila ang hitsura ng mga ito. Nakatalukbong ito ng kulay berde na damit. Lahat naman ng kasuotan ng mga ito, mula ulo hanggang paa, ay kulay berde. Kakaiba din ang tulis ng kanilang mga ilong at nakakapagsalita ito ng kahalintulad ng kanilang ginagamit na lingwahe. Wika nito sa kanila.
Mga kakampi kami mga kaibigan. Hindi natin matatalo ang lahat ng mga iyan sa pamamagitan lamang ng pakikipaglaban sa mga ito ng harap-harapan. Sumunod kayo sa amin. Kailangan muna natin na makalayo sa mga iyan.
Naguguluhan man sina Buno, ngunit wala na silang mapagpipilian pa. Kung may binabalak din ang mga nilalang na ito sa kanila na masama, hindi naman magdadalawang isip sina Buno at Kimba na patayin ang mga ito. Ngunit sa ngayon, kailangan muna nilang sumunod sa mga ito. Mas alam ng mga ito ang mga sikretong daraanan sa kagubatan na kinaroroonan nila. Ilang sandali lamang, mabilis nang tumakbo ang mga ito, habang ang ilan doon sa mga nilalang na tumulong sa kanila, may mga itinapon na mga pulbo ang mga ito doon sa buong paligid na dinadaanan nila, na ayon pa sa mga ito, kaya ng mga pulbong iyon na mabura ang kanilang mga presensya para hindi na sila masundan pa ng mga ito. Makalipas pa ang ilang mga minuto, nagulat sina Buno nang makita ang malalagong kagubatan na pupuntahan nila. Kakaiba kasi ang kakahuyan na iyon kumpara doon sa kanilang kinaroroonan kanina lamang. Kung kanina, parang kagubatan ng dyablo ang kanilang kinaroroonan, ngayon ay hindi na. Katulad na ito doon sa mga kagubatan ng Rokam at kagubatan ng mga ungo. Sa tingin pa nga nila ni Buno at Kimba, Mas makakapal ang mga punong nandirito at mas matataas. Agad na dinala sila ng mga nilalang papunta doon sa kanilang kuta. Nakita nila ang kuta ng mga ito na nandoon sa mga batuhan na napapaligiran naman ng maraming mga malalaking puno ng kahoy.